Today is video karon mga adlaw, mga siyo, mangita ta nig lubi butong ba, mamutong ta kay nakatanom ba ta atong tingulan. <laughs> Mao akong gihagbasan diri, mga siyo, kay medyo libon siya, basig na banakon ba o king cobra. Lisod na kung makadagandagan ta diri, pero kaning lubiha mubo ra gyud kay ni siya. Maayo ra gining dili ta mananom kay maabot sa panahon makakuha ra man gyud ta. Kay kani siya diri ra puti mang mubuan ni nga lubi. Oh, dali ra kay nakuha, dili na ka mahasol. Ako na dayong gitigbas-tigbas. Kay uhaw na kaayo ko daaning dapita, moinom na kog tubig. Ako na siyang gihimo og kutsara kay wala naman ko'y dala-dala nga kuan ni ani ra teknik kung naa ka sa bukid, mga siyo. Para di na ka mahasol ba. Simple ra kaayo, napiskan pa gid akong nawong aning dapita. Medyo hait-hait gid akong sundang. Kay ako man gyud siyang gisiro-siro pagtigbas niya, iniinom na dayon ko. Sa ikaw lantawa lang diha kung giunsa nako pagbugwak ang tubig kay simi wa siya'y unod diay nga lubi. Wa siya'y unod. Lain ni siya lami basta kulang siya sa unod kay galawt-lawt pa man gud ni diay siya. Dili ra sad ko swito pa kaayo ning lubi-lubi. Ang ako lang makainom og tubig kay ako giuhaw. Aw! <laughs> Ako ning gibatak, mga siyo. Akong giabrihan. Lantawa ha, giabrihan ako. Lantawa. Paglantaw ba? Aw, naglantaw man gyud ka. Abi nako wala. Wala gyud siya unod, mga siyo, mipis kaayo siya ug unod oh. Tawa, wala gyud. Murag kuan siya ba? Anong giingon nila og paduga ba ni ning sulod ani niya. Aw. <laughs> Unya mao ra to, halaba kay motor. Ah! <laughs>